Sino yan? Sino yan?
Ayan na yung mga lola ko sa
Ba't kamukha mo?
Uy! Ay, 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 bumalentong.
Hoy! Sino kayo? Bakit nakapasok kayo sa pamamahay na to?
Ate! Ate!
Bakit nandito ka?
Masyado kang... Teka lang. Ako ang pangalawa sa aming magkakapatid. Ako si Lola Niguro.
Bakit nandito ka, Lola ni Guro? Ay, ni Guro?
Oh!
Ay?
Ay, lumipad. Ay, lumipad.
Oh, sakit. Ako si Lola ni Go.
Ha?
Ako si Lola ni Go.
Bakit Gola? Ba't kulang?
Kulang sa ligo.
Mukha nga, nauna pa sa'yo yung... Tingnan mo!
Ako si...
Ay! Ay!
Ako si... Lola ni Hula mo.
Nino, alam ko pangalan mo, tanga.
Ano?
Kapatid mo ko. Ikaw si Lola ni Gori.
Alam ko.
Dahil mukha kang gorilya.
Bakit mo alam?
Bakit ba nandito kayo?
Dahil ate, minababalitaan kami na pinaghihigpitan mo ang ating apo.
Ano?
Nagsumbong sa atin ng ating apo.